Abot nami. Abot nami. Abot nami. Oh. Oras. Time check. one fifty. Gikan ta og alas nuwebe, di ba?
Hmm. Ano pa ka oras?
nine, ten, eleven, twelve. Upat ka oras.
Dapat?
Upat mag maglima, lima ka oras na tong kuan.
So,
Kay one, one fifty naman ron.
so ako pag ma
Isa ra ka buok atong na-applyan. Ah,
kurang.
lupig pag interview. There was a time in my life. Manong ga nuktok ng manong. Nuktok mas manong. Relax pa ilang kuan. Dirita kay nay pulis. <laughs> Di ta pabadlong kay nay pulis. <laughs> Pero pulis. <laughs> Dita kay ta pabadlong kay nay pulis. Agi tag agi tag kanang tinuod nga dalan. Kaya o di ta moagi narbay. <laughs> Pabadlong ta. Kitaan. Ara. Pulis. Labay na. Labay na pod mi dire. Mm, labay na pod mi dire. Na mo ang building na dito. Mo building dito. Ana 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 ana. Ah. There was a time in my life. The police go. It's long about you. Yeah. Yan, ayan. Lagi, dali ra ba kay kuan dito pikas. Dali kay lang. <laughs> Op, op. Dali. Ah.
Grabe pinaganay. Dali kay mawala.
Ang kuwan agbakas ginit niya.
Dali kay mawala ang kuan diha, signal light. Dali kay mo pula. Ang Spanish, ang Alkawanich. Oh, Alkawanich gali. Ang idol ako sa una. Ang idol, oh. Ang idol ako sa una, Alkawanich. Mo man ay kuan, mo na kuan ako. Unang gi applyan Alkawanich dayon.
Sakyan mo?
Gibalhin ko kuan.
Binis.
Gibalhin ko Albar ah, oh Albarsia.
Ah.
Sunod, gibalhin na po ko og Marina.
Ay, kalayo ba rin ng Marina eh?
Oh, Marina then balik na po sa Albarsia. Gra ah, grabe lagi.
Kalayo po. Sige lang ba? Diretso. Um, lumaw mo to itong buno.
Unsa?
Itong, atong van.
Wa mo ti simod lagi.
Ha?
Wa man lagi simod.
Ha?
Ingon adto pero di to mao siguro kuan.
Mo to itong van, itong bag-o, itong taas nga laki.
Ya kay wa mo ti simod, guba man tong kuan diri atubangan.
Ay, dili.
Para oh.
Katong usa, mubo man to.
Mana mo birding.
Mubo man to. Ang usa na taas, Pakistan.
Asa?
Naba na, upat man tignan na sila.
Ay, atong bag-o?
Oo. Nay, nay usa nga gamay nga bag-o, do nga guba ang sakyanan.
Ah, gutom na.
Mao din nilingi itong gago.
<laughs> Gakuyog yun mo ah.
Hmm.
<laughs>
Hinumdum tong gago ba?
Ah, sulod na po ni. Oh, sara man mig kuan.
Doon na?
Zero, zero, one. There was a time in my life.
Ay, kabuya na. Gutom na kayo.
Oy. Ikaw. Ala una. fifty-three sakto yun. Gutom naman. Sus, ang kanon na ni. Alright. Finish.
Laki na pa'y tulog. Napay mga tulog. Ah. Na. Ay, gutom na. Ah, start ni. Magilis ako. Ha? Hmm? <laughs>